25, signal 21, signal 21, shots fired, shots fired, officer needs help.
Ang iyong pinapanood ay footage ng police body cam ilang segundo lamang matapos barilin ng lampas isang dosenang beses ng University of Akron police officer na si Aaron Burnette ang isang lalaki sa isang traffic stop.
Son of a bitch! Driver, get your hands up! All right.
Akron, Ohio, May 16, 2013. Napansin ng 15 taong veteranong officer na si Burnette ang maling lisensya sa isang Pontiac Sunfire. Ayon sa kaibigan ng 64-year-old na si James Genda, mas nanaisin pa niyang mamatay kaysa bumalik sa bilangguan.
You have any form of ID on you at all? Nothing? All right, well, tell them you'll call back. Jump on out here for a minute.
I can't.
Well, the plates come back to another car, okay? The social security number you gave me comes back to a dead guy. Yep, reporting you as deceased. So you don't have any ID on you at all? All right, jump. All right, jump on out here. I'm going to have to come back to my car for a minute.
I'm gonna hate to have to do all this, but
Walang armas si Genda pero naniwala si Officer Burnette na humugot ito ng isang 45 caliber handgun. Ito pala ay isang BB gun lamang. Suicide by cop. Ito pala ang plano ni Genda na ayon sa kanyang tita na si Beth Pearson. Sinabihan daw siya ni Genda na kung siya ay maaarestong muli, pipilitin niya ang pulis na barilin siya. Ayon kay Summit County Prosecutor na si Sherry Bevan Walsh, si Burnette ay walang choice kung hindi barilin si Genda matapos siyang tutukan ng BB gun. Si Burnette ay hindi nakasuhan.